Well, ito mga kapatid, malakas ang ugong-ugong. Panibagong entertainment pagdating sa boxing, mga kaibigan. Alam nyo, ang kapatid ni John Riel Casimero, si Jason Casimero, mga kaibigan, is may mga haka-haka na maglalaban sila sa boxing ni Pow Salud, mga kaibigan. Ayon sa mga supporters, haters, at sa mga solid fans ni Quadro Alas, number one hater daw ito si Pow Salud ng mga Casimero, mga kaibigan. Humantong pa nga sa ayaw urban itong si Pow Salud na manood ng laban ni John Riel Casimero. Recently lang, mga kaibigan, nagkahamunan ang mga ito. At of course, si Pow Salud nagpakita ng kanyang mga videos na nagsimula na siyang mag-sparring, mga kaibigan, para sa kanilang pagharap ni number one trainer ng Pinas, mga kaibigan, Dr. Otol John or Jason Casimero, mga kaibigan. Magandang bakbakan ito pag natuloy. Alam naman natin na itong si Pow Salud, kapag kumasa ito is maghahanda ito, mga kaibigan. And of course, alam naman natin na si Jason Casimero is ang trainer ng nag-isang angas ng Pinas. Ang tanging tatalo kay Naoya Inoue, mga kaibigan. Wala nang iba. Ang reality lang is wala pang ganap hanggang ngayon. Well, kung magkatotoo ito, mas masaya ito panoorin, mga kaibigan. Isang sikat na sports analyst, sportscaster ng Pinas, at saka isang sikat na coach ni Quadro Alas, mga kaibigan. Well, abang-abangan natin yan, mga kapatid. Sana magkatotoo ang laban na yan. Dahil ang totoo, si Quadro Alas ay wala pang laban. So, as usual, abang-abang tayo, guys. Okay? Bye-bye!